What's up mga idol? For today's video mga idol, magluto tayo ngayon ng palapa. Yan mga idol, oh. Oh, palapa yan mga idol. Tapos na yan nilulubok. Saka wala tayong Bisaya na sili mga idol. Itong gamitin natin mga idol. Oh, labuyo. Sili labuyo mga idol. Oh, yan. So ngayon, ano muna natin mga idol? Hiwain. Para ano? Yan mga idol, oh. Saka natin dikdikin. Dikdikin pa ito mga idol. So, ayan. So, dikdikin natin ito mga idol. So, ayan mga idol, oh. Tapos natin na dikdik mga idol. Ayan mga idol. Okay, amoy pa lang. Anghang na. So, ayan mga idol, oh. Nadikdik na natin mga idol. Oh. Ayan. So, ngayon, lulutuin natin ito mga idol. Ang ganda nito mga idol, pwede ito gawin yung ulam mga idol. Kahit wala nang ulam na iba mga idol. So, lagyan natin ng mantika mga idol. Ayan mga idol. Ayan mga idol, unahin natin yung sili mga idol. So, ayan mga idol. Ayan. Tapos, ilulunod nyo ito mga idol. Yung gunting natin. Yung asin mga idol.
Tapos, magipin nyo lang mga idol. Magic natin yan. Takpan nyo lang mga idol. Para madaling maluto. Yan mga idol. Haluin nyo lang maigi mga idol. Yan. Okay. Okay. Oh. Hintayin mo lang maglabas yung ano mga idol. Oil. Yan. Yung wala na ano, sabaw-sabaw. Yung oil na lang talaga yung ano, lumabas. Tapos takpan nyo ulit mga idol para madali na siya maluto. Ayan mga idol. Luto na ito mga idol. Ayan, nawala na yung ano niya, tubig. Ayan, kumukubat na mga idol, oh. Oh. Ayan mga idol, luto na yan mga idol. Kasi nawala na yung ano niya, tubig. Oh. Ayan lang kadali mga idol. Tapos lagyan nyo ng finishing na oil mga idol. Para medyo smooth yung ano natin. May pagka-oily, may pagka-oily yung ano natin mga idol. Palapa. Ayan na mga idol. Ayan na mga idol, oh. Oh. So, ayan mga idol. Luto na. So ito na mga idol, oh. Luto na mga idol. Oh. Ito yung ano natin mga idol, may pagka-oily talaga mga idol, oh. Oh. Oh, oh. Kita nyo yung oil mga idol. Oily yung ano natin, palapa. Oh, ito. Pwede ito gawing ulam mga idol. Yes. Kain na tayo. So ngayon mga idol, kakain na tayo mga idol. Yung kanin natin mga idol, malamig to mga idol. Kaya mas maganda siya pares sa ano, palapa, yung malamig na kanin, bahaw mga idol. So ayan, oh. Oh. Okay.
Mga idol. Tatlong anghang.